Dumulog na alipala kay Jesus agad na nagwika.
O katuto ko aniya, sa masiko ay anak ka
Ng Diyos na Poong Ama. Ah, ah, ano tikay nagbabata, gutom uhaw na lahat na.
Utong at nagliliham sa pagsulat, nagpapalaman, mangyayaring walang li, li, liban, na sa iyong wika lamang, yari ang anumang bagay.
Kaya ngayon ang wika ko na inuula sa iyo, magmadali ang gawin mo. Maging tinapay ang bato, at nang may makain tayo.
Sumagot na pagkakuan, yaong si Jesus na mahal, aniya ay hindi lamang yari ang anumang bagay na sa sulat nagpaalam. Kaya ngayon ang wika ko inaola sa iyo.
Sulit, paralitiko'y natindig, pinasan agad ang banig. Pagpupuri walang patid, dito sa Poong Marikit.
Nalisiya't nanaw at umuwi na sa bayan na ang balag masumpungan, agad pinamalita nitong himalang nakamtam.
Sa mga gawang milagro nitong maamong kordero, dito siya'y pinagsilo ng lahat ng mga tao. Pagpupuri magot
Ano pa nga't nabugto na, bait karutungan niya, buong kaharian Syria. Ah, pawang nagsisitangag na ng mahal niyang doktrina.
Isang araw si Mateo ay nakita nitong berbo, tinawag na na niya ito. At